Sa Novaliches naman sa Quezon City, isang grocery store ang pinipilahan. Meron kasi mga produkto rito na ang presyo piso lang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sa mahal na mga bilihin ngayon, talagang umaaray ang ating mga bulsa. Pero kung sabihin ko sa'yo, yung piso mo, makakabili na ng gatas. Maniwala ka kaya? Presyong Divisoria. Baka mas mura pa ang mga ibinibenta dito sa piso bagsak presyo bodega dito sa Quezon City. Ang mga sachet ng gatas, kape at chocolate, mabibili mo sa halagang piso lang. Ang mga yan kasi may factory defect, pero sa packaging lang naman. At yung laman sa loob, goods pa naman daw.
Yung mga piso po namin na shampoo dyan, isang problema lang po nun, yung dents, yung packaging lang ho. Ano mga hindi na pwedeng pakinabangan, itatapon na ho namin dito sa
Sinisiguro rin nila na ang kanilang mga binibenta ay pwede pang gamitin. At yung mga na-expire naman ay hindi na nila binibenta at tinatapon na kaagad. Ang inyong paboritong lotion at body wash, tig 99 pesos lang. At malaking size pa ha. May chocolate sa halagang 69 pesos at ang iba ay tatlo 100. O di ba? Sulit na sulit. Kaya naman ang ilang naabutan ko bumibili dito, bagamat napanood na ito sa mga vlog, eh nagulat pa rin sa presyuhan.
Sabi sa mga vlog, sobrang mura rin talaga eh. Kala ko scam eh. <laughs> Hindi pala. Kala ko scam yung mga sinasabi ng mga tao, pero totoo palang mura din po talaga dito.
Bukas ang bodegang ito araw-araw mula 9 a.m. hanggang 8 p.m. ng gabi. Grabe naman talaga ang presyo ng mga pang-araw-araw nating ginagamit. Pero syempre, lagi pa rin ugaliing i-double check ang mga binibili. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.